Good day! May napansin lang ako sa mga ginawa natin last video. I-discuss ko ngayon kung ano yung mga napansin ko para mas madali tayo makapili na gagamitin para sa quartz top natin. Again, this is Architect Jerome, a full-time residential and commercial architect, a businessman and entrepreneur. Ito ulit yung mga countertop na tinesting natin, so hindi pa natin inalis sa table para ma-check natin ano nga ba ang difference ng may mga encircle, may mga half circle, at saka yung mga na-check. Maybe you can ask this. So, we'll get one of the sample here. Parehas sila na may encircle. Ibig sabihin, nung naglagay tayo ng suka, nagkaroon ng marka. Nung nag-scratch tayo ng ballpen, nagkaroon ng marka. Ano ba ang meron ito at ano ba ang meron nitong tatlong check? So, maybe you can use this one to ask your contractor or you yourself, you can check ano ang difference niya. Ito lang ang napansin ko. <clears throat> So, aside from the thickness, this one is a thicker. Yung may tatlong check. At yung isa naman, mas manipis ng konti. Pero kung titignan nyo, look closely, we have this pattern. So it will reflect as a natural stone. Although they are all man-made, that's why we call it synthetic quartz. Kung titignan mo dito, hindi tagusan ang kanyang print. So pagka binuffing natin yan para mahabol ang scratches and ang suka and so on, matatanggal yung sheen niya at matatanggal ang print. Yan. So you can check, ganyan ba ang gagamitin mo? Or ganito ba ang gagamitin mo? We have also this print, and from the side, it's all the same. So ibig sabihin, kahit ibuffing mo ng ibuffing yan, since pare-parehas ang kulay niya hanggang sa kaloob-looban niya, pwede siyang ibuffing. Aside from that, nakakuha siya ng tatlong check. So ibig sabihin, matibay siya sa scratch, matibay siya sa chemical. So ngayon, tatanungin ka ni contractor, ano ba ang quartz na gusto mo? Of course, we are discussing not only the design or the composition of the quartz itself. Tatanungin ka unang-una, ano ba yung design? Ano ba yung gusto mong kulay? So from there, pagka nakapili ka na, titingnan mo din para hindi kahit ano ilalagay ni contractor or kahit ano hindi ilalagay ng designer mo, tanong mo sa kanya, ikaw mismo ang magpili kung gusto mo ba ng tagusan or hindi tagusan. Of course, may pagkakaiba din when it comes sa price. Pero ikaw na mag-decide kung ang diferensya niya is konti lang dito at saka kumpara dito. So it's up to you to decide. At least, bibigyan lang kita ng idea kung ano ang magiging difference ng dalawang ito. So sa price ng supplier na binigay sa akin, again, this is random supplier. So, I will not mention kung sino supplier para lang may idea tayo, mga nagpapagawa ng bahay dyan, mga contractor din na kumukuha ng subcon and supplier, ano ba yung difference ng dalawang ito? So, yung isa, nabanggit ko na nga kanina, dire-diretso. Yung isa naman, napuputol. So, pagka binuffing mo to, talagang mabubura yung print niya. So, ang difference naman sa price, say, ang presyo nito is 20, ito, nagre-range siya ng 30. So, for one regular kitchen countertop, nagre-range siya ng dalawang slab. So, ibig sabihin, kung mataas ng 30% ito, yung mga ibang client, they are willing to spend another 30% just to have this kind of texture. Ito yung mga kailangan mong malaman aside dun sa mga resistance ng quartz ninyo. So, ang presyo niya, may nagre-range siya ng mga 30% higher, 20 to 30% higher sa presyo ng quartz na ito at saka sa quartz na ito. Pero again, depende yan kung sino ang supplier na makukuha ninyo. Para pagka kinotan ka ng ganito, you will expect this kind of quartz. Hindi yung kinotan ka ng ganito, then they will give you this one. Or, ikaw naman client, you will not expect to have this quartz kung ang budget lang naman natin is ganito. Salamat sa inyong pakikinig. Sana marami na naman kayong natutunan. Kung gusto nyo pa na malaman kung ano ang composition ng mga quartz na to, for the next video, we will try the heat resistance para magiging kompleto na ang pag-design nyo bago kayo magpagawa ng kitchen cabinet.